Pre, long time no see ah.
Ay, paring Ador.
Halos isang buwan din kayo nawala dyan.
Oh my, halos isang buwan din kaming nawala dito. Sinama kasi kaming lahat ng pamilya po ni Biyenan.
Saan ba kayo pumunta, pre?
Sa Mindanao, pre. Probinsya ng biyenan ko. Ang ganda ng lugar nila, grabe. Panay gala kami doon. Asikasong asikaso kami sa mga kamag-anak nila.
Ay talaga? Ang swerte mo naman, pre, sa biyenan mo.
Ay, siyempre.
Nagbarko ba kayo, pre? Puntang Mindanao?
Nag-enjoy nga rin kami nung sumakay kami sa barko eh. Kitang-kita mo yung mga nadadaanan ng isla. Sarap na tumira doon, pre.
Halimbawa, pre, nung nagbarko kayo, tapos lulubog na, sino ang una mong ililigtas? Asawa mo o biyenan mo?
Ay, siyempre, biyenan ko.
Bakit? Di mo ba mahal misis mo?
Mahal ko, siyempre. Pero, biyenan ko ang nagpapakain sa amin, pre. Alam mo namang wala pa akong trabaho eh. Siya pa ang bait niya, o di ba?